So the new ombudsman, si uh, Boying Remulla, decided to have the uh, Pharmally case reviewed. Is this a, is this a good move?
Yes, and I th- I, I think it should not be interpreted as, you know, uh, going away from the focus of the investigation on the corruption involving floods. Because talaga naman ito, nakafile na ito, final na namin itong kasong ito uh, sa panahon ni Justice Martires. Ang problema, hanggang doon lang sa kay Lao. Kaya itutuloy lang ito ng ombudsman. And it's not going to detract the attention or distract the people from the attention uh, on the flood on the uh, flood uh, corruption. Kaya wala akong problema diyan na maimbestiga yung Pharmally. I think I think dapat lang dahil nauna ito talagang pinakamasidhi ito habang nagkakamatay ang tao, nahihirapan ang tao, sinamantala ito ng mga pangkat ng mga Duterte.
Hmm. Pero for comparison, no, no, grabe kasi nung panahon ng Pharmally scandal, talagang scandalous ito dahil pinag-uusapan dito magkano ba? More than four billion at least, no? More than, okay? Pero ngayon, pag pinag-uusapan natin flood control corruption, eh sabi ng iba mukhang papalo na sa trillion pesos. Grabe ang corruption na pinag-uusapan po, hindi ba?
That's correct. But you know, hindi four billion na yan, eleven billion ang inabot namin investigation. Pero ang transfer na pera, forty-seven billion.
Hmm.
So malaki-laki rin yan.
Yeah, okay.
Malaki-laki rin yan.
Mm. Okay. Ah, ano ba yung nakita niyong parang pagkukulang doon sa initial action ng former ombudsman? Kasi nabanggit nyo hanggang kay Christopher Lao lang, no? Yung head ng P S D B M at that time. Kung kayo ba masusunod at base sa investigasyon niyo sa Blue Ribbon Committee, hanggang saan po ba dapat umabot ito?
Well, uh, sa, you know, we never held our punches doon sa mga investigations namin sa Blue Ribbon. Uh, dapat umabot talaga ito kay President Duterte because hindi dapat mangyari ito kung walang uh, pakialam si President Duterte. Yung Deputy Ombudsman na in-appoint niya, uh, lahat uh, part of the Davao group under Bong Go, sa office ni Bong Go. Uh, at uh, yan ay si Lloyd Christopher Lao, si Warren Leong, at saka si Anderson Lo. At uh, makita mo, hanggang sa huli, inumpisahan ni Duterte in-appoint yan. Hanggang sa huli, in-appoint pa niya sa ombudsman yan. Tatangkain pa sana niyang i-appoint si Lloyd Christopher Lao na maging ombudsman. Hindi niya, hindi nag-succeed. Ang nilagay niya, si Warren Leong, yung deputy niya doon sa P S D B M, ginawang uh, deputy ombudsman. Pero tinanggihan ni uh, Mister Martires sapagkat sabi niya, eh, baka tamaan nga ito doon sa Pharmally, nasa akin yan, pati ako madadawit.
So, yung isang naman, si Anderson Law, yung kasama na ng tatlo, inappointed, kung di ako nagkakamali, sa ombudsman sa Mindanao. Ay, marami ring masalimuot na kaso sa Mindanao. So makita mo, they were covering their tracks. From the very beginning, therefore, inappointed itong mga tao ito with the sole intention na kukulambutin, uh, talagang uh, atakihin nila yung pera na binigay dyan. At makita mo, protect niya, siya nagpalipat ng pera uh, sa D O H uh, to D B M, uh, B S D B M. Samantalang, ang may primary uh, competence dyan sa health matters, sa bibigay niya mga gamit, ay D O H. Pero pinalipat niya kay Secretary Duque yan, at mula noon ay talagang inunti-unti nila na bulto-bulto, bilyon-bilyon ang tinatanggal nila at uh, pinagtatanggol niya si Michael Yang. Yan ang nakakalusot dito. Si Michael Yang ay kaibigan ni President Duterte uh, for twenty years at makita mo, siya ang nagdala sa China, maaaring siya pa ang nag-engineer ng paglipat natin to China, yung pivot natin sa China. And above all, siya ang talagang naging guarantor ng Pharmally. He was the one who introduced Pharmally to the president sometime, I think, in two thousand nineteen or uh, uh, two thousand twenty, kasama yung buong pamilya ng Pharmally. At pagkatapos noon, pinagtatanggol niya si Michael Yang, na sabi niya investor, at yan nagpapakilala sa akin sa China, uh, yan ay pagador, sabi niya ganon, pero kilala ko yan, pero kahit ang binayad lang na income tax ay nine thousand lang ata ang binayad na income tax. Uh, seven thousand pesos lang binayad na income tax for twenty years. Pinagtatanggol niya yan. And then uh, later on, it will be found out that he was the guarantor na nagbibigay, nag-advance ng pera. Mantakin mo, Christian, six hundred twenty-five thousand peso corporation, pinayagan nila, no legal, technical, or financial capability. Pagkatapos, paano makakalusot sa custom yan kundi napakalakas? Pagka mag-i-import ka ng ganyang kalalaking halaga, eh dapat magpapakita ka ng letter of credit, magpapakita ka ng bank deposit, magpapakita ka ng uh, may inutang ka sa bangko. Wala yan. Nakapagpalusot sa customs yan nang wala yan. At nailabas nila yung pera sa ating bayan uh, nang walang uh, sumisita sa Money Laundering Council, samantalang bilyon-bilyon ang nilalabas. At ito ay pumasok sa pera ni Lo Wei Xiong, Lin Wei Xiong, na siyang uh, binigyan ng Pharmally na authorized to collect all the monies being paid to Pharmally. At yun, hinahanap namin, nagpunta na sa Dubai. At ngayon, nasa Dubai yan. Kung di ako nagkakamali, kasama na rin si Michael Yang. So madaling sabi, all the way, from the very beginning to the end, uh, kasama ang Pangulong Duterte, pati yung pagtama, pagtakas nila Mohit Dargani sa Blue Ribbon pansamantala, nakatakas sila. Saan namin sila nahuli? Nahuli sila sa Davao International Airport. May chartered plane sila. Pinalabas na sila sa airport at sasakay na sa aeroplano nung sila ay dinakip ng Sergeant of Arms ng Senado. At doon makikita, ginamit pa yung false alias na ang pangalan ay Maurice Daniels. Ang pangalan niya, Mohit Dargani, M D ang initials. Ang ginamit niyang pangalan ay Maurice Daniel. Nahuli sa doon, lilipad sila from Davao. Bakit nila pipiliin yung Davao? Safe haven nila. Because ang mag-protection sa kanila ay si Presidente Duterte.
Hmm.
At naka, na-protection na nga sila, pero hindi nila alam na isa sila ng Senado na inabangan sila sa airport at binalik sila sa Manila.
Okay. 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 Base po sa investigation ng Blue Ribbon under your watch, uh, how would you describe the role performed by President Duterte here? Tama ba yung term na protector?
Enabler, protector, the instigator, uh, the guardian all the way, because he was he went to the point of attacking even the uh, you know separate uh, uh, powers of the government. Tinitira yung legislatura. Sabi niya, huwag kayo maniwala sa Senado. Uh, hindi niya pinapupunta yung kanyang mga uh, cabinet members sa Senado. Inutusan niya. So that means talaga, he was really trying to protect them. He was attacking C O A before that. Sabi nila, ihulog natin sa hagdanan niya C O A. Pini-P I niya kami lahat. Minumura na kami lahat ni Duterte. At sabi niya sa akin, hindi ka ba nanalo? And that's fine with me. <laughs> Eh, kahit anong gawin mo, tutuloy namin ang investigasyon. And that's what happened.
Hmm.
Kaya nga, nagkabuko-buko na sila at ang escape clause nila, nung matapos na, uh, malapit na matapos yung kuwan, in-appoint niya si Warren uh, Leong na Deputy Ombudsman nang hindi niya ma-appoint itong si Lao sa Ombudsman.
Okay. So, anong magandang ikaso po dito kay former President Duterte? And number two, paano mapapanagot yan? Eh, nakadetain po sa The Hague.
Uh, that's not a problem because he will be charged with plunder. Billion-billion yan eh. As the principal mastermind, no?
Mm.
And a conspirator as well. At the same time, uh, nasa nasa sa, sa Hague na siya, pero i, i pag sinarge siya, ang mangyayari dyan ay i-archive muna yung uh, kaso niya, hindi mawawala yon hanggang makabalik siya, which I doubt kung makakabalik pa siya, kung ma, uh, kukonvict siya dyan, uh, hindi na makakabalik siya. Pero kung makakabalik siya, he will be charged here because na-file na yung kaso, magkakaroon ng jurisdiction sa kanyang katauhan dito sa Pilipinas. Pati na rin si Michael Yang.
Okay. Dun Mm.
Ang importante si Michael Yang, Lin Wei Xiong, lahat ng mga kasama dyan, Uh, lagay mo na yung mga empleyadong kasama dyan, napilitan lang yan. Biro mo napapagawa, napapagawa nila sa mga empleyado doon sa P S D F. Huwag nyo nang tignan yan, basta pirmahin nyo lang, huwag nyo nang inspeksyonin. Because ang lakas ng suasion. Alam nilang lahat na si Michael Yang ay economic advisor. Alam nilang lahat na si Michael Yang ay malapit sa presidente. Kaya nagawa nila yon. Biro mo, pinayagan mo six hundred twenty-five thousand pesos, napayagan mo makakuha ng bilyon-bilyon salapi. Malinaw na malinaw, hindi mangyayari yan kung walang protector yan na ang pangalan ay si uh, Rodrigo Duterte.